Yes, imbiyerna at may himutok ang isang manager sa dating niyang alaga na isang singer na bigla na lang daw siyang iniwan sa ere at sa kanyang asawa na lang ito nagpamanage. Iyon daw ay para masolo nilang mag-asawa ang komisyon. Grabe naman, parang walang utang na loob kung ganun nga ang nangyari.
Sino ba yan?
So, hulaan yan.
Sino yan?
Sino siya?
Sino siya? Ang gusto kong pigilin, ang gusto kong pigilin.
Ang galing mo.
So, itong singer na daw to, nagpaalam sa kanyang dating manager, sabi niya, ay, hindi na ako mag-manage, yung asawa ko na lang.
Oh.
Yun ay ayon mismo sa nakarating sa atin, ha, di ba?
Mhm.
Pero nga, ay, iniisip ko na lang din, eh baka naman syempre naiintindihan naman natin na kung yung kanyang misis na, kung totoo man, at least wala ng commissioner, di ba? Parang gano'n.
Oo.
Siguro, wala na tayong magagawa kung choice yun ng singer eh,
Maraming nangyayaring ganyan, 'di ba? Hindi lang sa singer, maski sa mga artista, 'di ba?
sa artista.
Minsan nagpapamanage na lang sa kapatid, o kaya sa tita, oo.
Ah, di ba si Regine kay Kai Kai?
Para makamenos din, hindi naman makamenos, iba rin kasi pagkakamag-anak mo din yung
Hmm.
Oo.
nagmamanage sa'yo, di ba?
At least kilalang kilala
At saka hindi naman yung
Mas maiintindihan yung needs mo.
ka na.
at saka hindi naman yung tungkol sa pera, 'di ba?
Correct. Oo.
Hindi man lang, oo, hindi lang naging successful kay Jed at saka dun sa dating
Mins mm.
Oo, isa nagpamanis din siya.
<laughs> tita niya.
Pero ito, itong singer na ito, kung totoo man na umalis, kung umalis na siya doon sa dati niyang manager, naiintindihan ko naman tong singer na to.
Aray ko, talagang bangkit, ah. Oh. Pero teka, ito bang singer na ito, sobrang pinasikat ng manager niya?
Okay sa akin ang ginawa mo. Eh, itong singer na to, hindi rin naman siya sisikat kung hindi rin naman siya mahusay na singer.
Oh, oh. Hindi. Ayun naman pala, eh.
So sabihin natin nagkatulungan lang.
Pero,
Pero,
Okey.
oo, pero bago yan, ito muna, uh, magkasama po sila. Yung tanong natin kanina kung magkasama si Paulo at saka si Kim.
ah,
Sabi ni Bebe Calisang, magkasama po sila magkatabi sa plane.
Mm.
Sa may window po si Kim. Pero sa post ng P A ni Kim, nilipat sila ng other plane. Pero same seats daw, magkatabi sila na Paulo sa,
oh,
Oh, ayun.
saan, sa plane na malapit sa window.
yes. O para,
Ayan na, and and hello to Eva Bautista, Tala Lopez, uh, Girly de la Cruz, ay Girl Life pala, Girl Life de la Cruz, Tapet Roque Prince Caleb, Casey Reyes.
<laughs> Eva! Okay.
yes, hello, dyan si Miss Tala nanonood.
Mm.
Okay.
Miss Tala Lopez, Eva Bautista, hello.
Malapit na! <laughs>